Ito guys, panoorin natin itong isang maliit na bata guys na kakanta. Ayan.
I
Wow. Ayan. Hindi lang masyadong marinig kasi ano. Tapos may money na. Ang galing. Dami na niyang pera. May pa-post-post pa. Fashionista yung ba itong batang to. Fashionista na singer.
Doon ka tumingin!
Wow. Dami niyang pera. Wow.
Tuwa naman yung ina. Oo, tuwa yung ina.
Ang saya nila. <laughs>
Alam niyo to, alam niyo bakit ito? Parang ito yun, ah. Ay, oh, meron pa. Oh.
Sabi mo? Kanta pa yun eh, at ang mami ay.
Uy, bumunot na si Uncle. Oh. Okay. Dami niyang pera.
Tuwa lola anak eh, kung buhay, kung buhay lola anak. Wow!
Oh, next song! Baby, say thank you. Thank you po. Yan na, Ate Jaja.
Ayan, natapos na yung video. Wait lang. Nakakatuwa lang din kasi napaka-supportive ng siguro mga kapamilya niya yon. Uh, binibigyan siya ng pera. Ang dami niyang pera. Pero regarding sa kanyang pagkanta, uh, may future ang bata. Marunong siyang kumanta. Uh, it's just that hindi pa gaanong klaro yung mga words kasi nga bata pa. Siguro mga nasa five to six years old pa siguro siya. At yun lang, hindi lang gaanong marinig yung ibang parts ng video. I mean, hindi gaanong marinig yung ibang uh, parts ng kanyang pagkanta dahil nga po sa napakaingay na paligid. Which is naiintindihan naman natin kasi nga masayang masaya nga po sila dahil nga sa galing kumanta ng bata. At the same time is yun nga, nagkakaroon siya ng pera dahil sa kanyang pagkanta. Ayan, so yun, ipagpatuloy mo lang ang iyong pagkanta-kanta, kid. Uh, sana makahanap ako ng video na yung ano, yung kumakanta ka lang talaga, yung hindi gaanong maingay yung paligid para mas ma, ano natin, ma-appreciate natin yung kanyang uh, pagkanta. Pero na-appreciate na din naman natin yung kanyang, kanyang pagkanta. Uh, it's just that medyo maingay lang talaga, which is naintindihan nga po natin, inuulit ko. Kaya sana sa mga magulang ng mga batang, ng batang ito, sana uh, alagaan nyo ang boses ng batang ito. I-training nyo, nyo ng i-training, i-practice ng i-practice.
Kung gusto ng bata na mag-singer, isuportahan nyo. Uh, pero kung ayaw naman, is huwag nyo na din pilitin, support pa din. Kasi para sa isang bata or para sa isang anak, sa isang apo, sa isang kapatid or ano, uh, napaka-importante sa mga bata yung suporta ng kanilang pamilya. Kung ano ang gusto niyang gawin ay dapat suportahan. So kung gustong mag-singer, ay suportahan lamang. Kung ayaw naman, ay suportahan pa din. Kaya good job sa iyo, kid. Good luck sa iyo kung sino ka man. Uh, more more practice pa, practice lang ng practice, kanta lang ng, ng kanta hanggang sa mas mahasa na yung boses mo. At uh, inulit ko nga, naiintindihan naman natin yung words na hindi gaano klaro kasi nga bata pa. Pero I'm sure na kapag lumaki-laki ka na, sigurado ako na mas uh, magiging maayos na ang iyong pagkanta at mas magiging, tawag niyan, clear na yung mga words. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po nating magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. Then always uh, bring payong, kapote, sombrero or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun, kapag mainit po, hindi po tayo mainitan. Or kapag bigla namang umulan na hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para mag-boost ang ating immune system. At hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano namang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So once again, hanggang dito na lamang po muna ito. God bless and bye for now po.